Ang ganda ng tent niyo ah. <laughs> Nag-overnight kayo? Ganda. Ano ulam niyo? Bigyan mo sila tinapay. Ano yung luluto mo? Ah, papaya. Tapos, ano panlahok? Wala. Ay, may tent pa oh. Ah, nag-picnic kayo dito? Ah, dito na sila natutulog. Ay, papaya. Ay, ang ganda. Ayan. Ha? Pwede ko bang bilhin yan? Grabe, ang ganda ng papaya. Oh. Oh, magkano naman to? Lahat, bibilhin ko. Ang ganda. Nicole, ang ganda. Ang laki, Jimboy. Magkano to? Tara rito, sino may-ari?
Wow! Ay, grabe, ganda nga.
Magkano to?
Ang laki ng papaya, oh.
Magkano yan? Ha? Magkano?
Ito na sa akin.
Ha?
Ito na sa akin.
50 isang kilo. Tansyahin mo kung ilang kilo.
Ilang? Lagay mo tol. 5 kilo.
Sama mo na yan. Ilan? Magaling tumantya to. 5 kilo.
6 na kilo.
Ha?
6.
6 na kilo. O di 300 lang yan. Ganun lang. Ang mura naman.
6 na kilo lang.
Ang mura naman. Ba't 300 lang? O sige, karga nyo na doon sa sasakyan. Ganda rito. <laughs> Sa iyan, sa iyan. <laughs>
6 na kilo.
Ang ganda, no? Ay, bato-bato. Oh, si kanino babayaran? Sa'yo? Sa'yo? Mm. Oh. Pwede na yan, 200 na. Oh, misa lang naman. Saka mabubulok naman na yan eh. Kasi hinog eh, di ba?
Oh, hinog, hinog eh.
Oh, ganda, no? Ganda, Toblerone Hills. Ba't parang ano, parang di ka masaya?
Ang galing
Okay lang yan.
200 naman eh.
Oo nga, tas binigyan pa tinapay.
Oo, may tinapay.
Okay na yun. Oh.
Oo, dami tinapay na binigay.
Sarap niyan, papaya. Ay, salamat din. Nakasimangot siya. Oh.
<laughs>
Ang ganda naman dito. Ah, sige na nga.
Ano ulam nyo?
Oh, dahil magpapasko naman. Oh.
Merry Pasko.
Merry Pasko. Oh, ilan kayo? Oh, isa sa'yo. Oh, isa sa'yo. Siyempre, naka-video tayo. Dapat mabait tayo.
Oo.
<laughs> Ah. Magpapasko lang, kaya ganito.
Wait lang po, naka-gold na.
Oh. Ay, naka-gold, ah, mayayamanin ka.
Oo, ayun oh, pati, ay
Oh.
Dapat ilipat natin.
ano oh.
Oh. Halika rito. Bilis. Mabait, kaya mabait, may naka-video eh. Ah, ito pa. Ay, hindi, isa na apat. Meron ka na? Ay, tour guide ka namin eh. <laughs> Sige na, sige na, salamat. Asa yung papaya namin?
Andun na dito, dala na sa sasakyan.
Ilagay na po sa sasakyan.
Ah, dali mo na to. <laughs> <laughs> Nakatingin sila.
Sige, salamat.
Sige, salamat. Papunta po kami ngayon Pinatubo. Tingnan nyo, ang ganda. Ayan.
Thank you. Ingat. Thank you.
Mamimigay lang kami ng pamasko sa mga nadadaanan natin. Okay na yan, no? Lagi 1,000. Masaya na kaya sila nun?
Masaya talaga.
Balik mo yan! <laughs> Balik mo, balik mo! Ay, kunin mo nga to!
Yan tama to?
<laughs> Hindi! Ang ganda. Ang ganda ng lugar. Wow, solid. Ha? Oo nga. Dito kami nagpicnic. Di ba? Ang ganda rito.